Ito.
Tapos tubig yan.
Ayan, tubig. Medyo nag-aano na oh.
Dito sa overflow ng langis.
Tapos nag-overflow pa lang ito. Ayan, check-checkin natin kung anong pwedeng gagawin. Saka piston ring ang papalitan. Ayan. Kaya na alam mo.
Patok na talaga.
Ha?
Patok sa bearing.
O, hindi yan. Ano yan? Main, ano ba ito? Cylinder head gasket. Papalitan na rin yan. Hindi maaaring hindi. Saka yung mga mekaniko yan. Ano? Mekaniko? Yan. Ayan, tanso oh. Papalitan na yan. Ito. Ayan po. Tutok-tok siguro yan. Baka pa. Guys, magandang araw sa inyo guys. Meron tayong check upin dito. Ayan. Ayan, medyo ito ba, ano ay, tubig ba ito tumatagas na ito?
Tapos tubig yan.
Ayan, tubig. Medyo nag-aano na oh.
Dito sa overflow ng langis.
Tapos nag-overflow pa lang ito. Ayan, check-checkin natin kung anong pwedeng gagawin dito, kung anong magiging problema nito guys ha. Bubuksan natin itong makina na ito. Ayan, kita niyo nagtatagas na yung mga tubig. Tapos nag-overflow ang langis dito. 4BE1 to guys ha. 4BE1, ayan. Check pa natin ang ating mekaniko ito, si Paulo, kung ano magiging problema nito guys ha. Ayan. Sumusuka ng langis. Ayan. Para siguro i-refresh lang ito. Titignan natin kung ano mapalitan ito. Pag in-start mo ang ano nito guys, pag in-start mo ito, lumalabas ang langis dito sa kanyang dito, lumalabas. Tapos yung mga tubig naglalabasan sa kanyang mga ano, tagiliran. Ayan, ayan guys ha. Yan ang titingnan ng ating mekaniko, si Paulo. Ito niyo naman, oh. Ayan, ayan, ay mga tagas na yan. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan. 4 E. Ayan, titingnan natin kung ano nagiging problema ito para magkaroon din kayo ng idea. Halimbawa na mangyari sa inyo na may sumusuka ng langis dito sa kanyang dipstick. So, yan, oil gauge stick. Yan, pag lumusuka dyan, aalaman natin kung anong problema ng ating sasakyan guys ha. Saka kung ba't lumalabas yung kanyang mga tubig dito. Yan, yan, yan. Yan, yan. Titingnan natin to guys ha. Update ko na lang kayo basta nabuksan natin to para malaman natin kung anong problema itong sasakyan na ito, kung ba't sumusuka ang langis na ito, sumusuka ang langis dito, lumalabas pag ini-start. Yan. Para magkaroon din kayo ng idea man lang guys ha. Ano to, for Eagle guys ha, Eagle yan. Update ko na lang kayo pag nabuksan na yan at i-ano ko sa inyo kung anong papalitan dito, kung anong gagawin guys ha. Okay guys. Yan guys. I-update ko na lang ulit kayo.
Bulok naman putang makina to. Luma ba?
Oh, ano ba naman yung makina niya, no? Ayan guys, ito na yung sumusuko ang langis sa kanyang dipstick pagka ini-start. Ayan, oh. Nabuksan na natin. Ayan.
Pre, makikita nga.
Ayan.
Ang basahan.
Ayan.
Wala pa ganun. Ito lalagay. Dito, tatayo lang.
Ayan guys, ito na yun. Titignan pa kung anong problema. Wala pang masinong nakakita.
Mama, kumapit. Ito,
Oh. Yan. Anong tinapon doon? Oh. May tubig sa loob.
Sa makina.
Galing talaga yun.
Tubig, makina.
Ayan na guys, yung mga ano natin. Ayan. Babaklasin pa, binabaklas pa. Wala pa nakita, Pau.
Apa po, tatalog pa eh. Ano kaya ito?
Lobat.
Saan?
Yun ang mag-post ka lang ng mag-post dyan, eh, kikita ka eh.
Oo.
Hindi ba? Depende. Hindi rin.
Oo. Pumigay na.
Eh, minsan parang naiisip ko na rin eh.
Ayan guys, tignan natin kung anong problema ito. Buksan pa itong makina ito para makita natin kung anong problema.
Pero, palit.
Oh, ayun yung pabusta ang liner. May tama na ba ang liner?
Hindi naman malalayo.
Ha? Papalitan ng piston? Ha? Piston, saka liner.
Baka liner lang muna.
Saka ano?
Hindi, liner lang muna siguro ito.
Liner lang. Saka piston ring.
Piston ring tsaka liner. Maganda pa ang piston eh.
Ah, okay.
Tsaka bearing, maganda pa ang bearing eh.
Yun lang ang problema. Yung kanyang liner, medyo may gahi na. Saka piston ring ang papalitan. Yan. Kaya nalabas na sa give stick ang ano, gauge stick ang kanyang langis, yun. Yun lang nakita sira ng ating ano, mekaniko si Paulo. Ayan guys, ah. 4BE1 niya, ano? 4BE1.
Oo.
Yan. O yan, putik na yan, ano?
Patok na talaga.
Ha?
Patok sa bearing.
O, hindi yan. Ano yan? Main, ano ba yan? Main bearing ba yan? Conrad.
Conrad. Conrad lang, Conrad.
Conrad. Di papalitan na rin yan. Conrad. Eh ano na, tanso na yan, ano? Tanso na, ah.
So,
Ayun, baka mapalitan na rin yung ano. Baka palitan na rin natin yung kanyang ano. Ayan. Ayan, meron doon. Ewan ko lang kung may kubang ganyan. Ayan guys, oh, binaba na namin dito yung makina. Ayan. Ayan na guys. Ayan, baka conrod bearing, pati conrod bearing palitan. Ang may-ari magdesisyon. Ayan, guys, ayan.
Naiyak na may-ari.
Ha? Naiyak na may-ari?
Wala helper ko eh. Pang isang araw lang eh.
Ha? Ha?
Pang isang araw lang.
Ang alin?
Yung helper ko.
Sino yun?
Isang araw, dalawa.
Sino? Si helper ba? Si ano? Si Anthony?
Tsaka si Jairo.
<laughs> Masa si? Ha? Shairo.
Wala absent.
Ito, papalitan na rin to. Ito.
Oil cooler.
Air cooler. Ito guys, yung air cooler. Saka siyempre ito cylinder head gasket. Papalitan na rin yan. Hindi maaaring hindi. Saka yung mga engine support na yan. Papalitan na rin. Ito, tawag mo din nga ito. Ito, papalitan na rin ba ito? Thermostat ba ito?
O yan, yung thermostat housing.
Ayan, thermostat housing. Papalitan na rin lahat yan guys. Medyo mga <laughs> bulok-bulok na. Ayan, mga sira na, mga butas na. Hindi tayo papalitan dito. Bagong bili lang ito guys ha. Ilang buwan na nga binili yan?
Wala pa isang buwan, sariwa-sariwa.
Wala pang isang buwan guys. Ayan.
Kumita na agad.
Baka kayo may balak bumili ng mga sakyan. Kailangan check upin nyo munang magaling.
Wala pa isang buwan, kumita na. Kaya ito.
<laughs> Check upin nyo magaling para hindi kayo maka-experience na ganyan kasi isang buwan pa lang nabibili. Yan. Yan agad, problema na agad ng bumili. Ang lumabas, yan, oh, laking gastos. Kaya dapat, mekaniko magaling ang isasama nyo pag kayo bibili. Yan, gusto nyo? Si Paulo. Yan, magaling ang mekaniko yan. Mekaniko. Yan, yan, tanso, oh. Papalitan na yan.
Connecting rod bearing.
Connected bearing, sigurado papalitan na yan. Hindi maaaring hindi. Tanso na. Yan, oh. Kailangan lang magsasama kayo ng mga mekaniko. Tip na hindi kausap ng may-ari ng jeep. <laughs> Para hindi kayo mangyari dito. Katulad ito, yan. Medyo nagkaroon ng problema, oh. Sayang naman, oh. Yan, oh. Dapat talaga pag bibili kayo ng bago ng inyong second hand na jeep, sasakyan, kahit anong sakyan, dapat talaga may kasama ngayong mekaniko. At yung mekanikong talagang medyo okay. Huwag yung talagang mekaniko lamang. Yan. Yan. Pag kailangan nyo ng mekanikong mahusay-husay ito, hanapin nyo ang aming ano, mekaniko si Paulo. Yan guys.
Binuo.
Tips. Ha?
Sa pantugunyal.
Puto ko si Gunyal. Patay tayo dyan.
Ayan, boss, silipin mo.
Saan nga?
Ayan, inikutan ng bearing.
Alin ba ito? Asan dyan?
Ganyan.
Ito. Ayan po. Tutok to sigunyal. Baka palitan ng sigunyal din to. Ang laking problema. Ayan, oh, dahil gahe, oh. Ayan, oh. Putok ang sigunyal. Di ba palitan din yan?
Titingnan, pasusukatan sa machine shop.
Kung kayang anuhin.
Kung kaya pa.
Ayan, titignan pa. May gahe yan, oh. Ayan, oh. Tignan pa sa machine shop. Dadalhin sa machine shop pa yan, guys, ha. Medyo malaking problema ng may-ari ito. Kabibili lang, wala pa isang buwan. Putok ang ulo ng may-ari. Ayan, guys, ha. Baka maka-experience kayo ganyan. Dapat maiwasan nyo yan. Tanggal-tanggal na rin lahat, ano. Loob na loob na, ano.
Umiikot na.
Hindi mo lang kumakapit, ano.
Umiikot na.
Putang ina, shit. Ayan, guys, ha, oh. Hit yan, guys, ha, oh. Oh, lalabas na yung piston yun. Medyo maputik dito sa amin, guys. Naumulan kasi. Kaya medyo mahirap gumalaw.
Ito pala, nahanap ko. Ha?
Ano?
Ha? Naiwan na, oh. Umiikot ang bearing.
Umikot ang bearing. Kaya sira ang ano. Ang kanyang ano ay.
General problem.
So, ang laki ng problema dyan ni bossing.
Malamang-lamang ito. Mapatambak ito.
<laughs>
Uwi na nila ito. Eh, may pera yun. Hindi pa payag yung maitambak to. Ah, pati piston, oh.
Oh. Oh, may gahi na rin, ano. Oh. Oh, sige, oh, oh, halos lahat may problema. Laki talaga ng problema nito. Baka palitan pati piston niya, ano ba?
Palit lahat yan.
Ayan guys, baka palitan na pati piston, liner, piston ring, lahat. Saka ano nga yan? Concept ba yan? Ano nga yan?
Gunyal.
Gunyal. Baka palitan na rin si Gunyal. Depende, titignan pa sa ano, sa machine shop guys. Medyo malaking problem to ng ating ano, problema ng may-ari. Hintayin natin may-ari kung ano desisyon yan. Ayan guys. Sana, ulit.
Bibili lang tayo ng 4K.
<laughs> Perfect kami dyan. Puta na. Yan guys, sana mangisilbing araw sa inyo ito, itong aming video ito na pagbibili kayo ng ano, ng sasakyan na second hand, dapat magsasama tayo ng mekanikong medyo okay.
Malasadong makina. Malasado naman yung makina niyan, Saturn.
Oh, kaya nga, oh, malasado pala makina nito, kaya
Ito ang barbula, boss. Halos lahat lubog na.
ang barbula.
Oo.
Oo nga, ano, lubog na, oh, lutang, walang ano na, oh. Putang ina yan, ina. Oh, ayan, puro lampas sa ano, ano. Medyo lubog na lahat ang barbula, talagang malaking problema. Yan guys, ha. Ito.
Yan. Tip ko sa inyo guys ha, huwag kayo bibili ng second hand na sasakyan. Dapat maging maingat kayo at masuri din. At medyo talagang dapat makahanap kayo ng mekanikong medyo okay para hindi kayo magkaroon ng problema gaya nito. Malaking problema ito guys ha. Yan. Yan guys ha. Yan sana guys, kahit pa paano may mga kayong tip o idea na lang sa i-share na yung video para makapag-ingat kayo ng ganyan, hindi maka-experience kayo ng ganito na pag bumili kayo ng second hand. Eh magkakaroon kayo ng malaking ganitong problema guys. Ayan guys. Ayan guys. Sana kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang sa pagbibili nyo ng sasakyan na second hand.
Tatawagan may-ari. Wala ba naman yung makabilis yung buong makina eh.
Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at videos guys. Yan. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Thank you, bye. Yeah, guys.